tabi po sa mga nagahapunan. Medyo maselan po susunod naming ibabalita. Isang ginang sa lalawigan ng Maguindanao ang pinatay ng kanyang mga sariling anak. Sabi ng kapitana ng kanilang barangay, sinipsip pangaraw ng mga anak, di o no, ang dugo ng kanilang ina. Bagay na pinabulaan na naman ng pulisya ng mga sospek. Nakatutok si Ian Cruz. Puro ng pasa, paso at mga sugat sa katawan ang babaeng ito nang madat ng wala ng buhay sa kanilang bahay sa Patuan, Maguindanao. Ang itinuturong may kagagawa nito, ang sarili niyang mga anak. Ikinuwento ng kapitanan ng barangay ang umunay nangyari sa biktima. Habang ginagamot sila, tapos pag tinutusok-tusok nila dito, pag may lumalabas na dugo, sinisip-sip nila yung dugo. Pag sip-sip ng dugo, oh. uh, totoo yun kasi... Mm ang nagsabi mismo yung daughter-in-law who is present during that time of the incident. Agad namang nahuli na ang patuan polis ang magkakapatid. Lahat sila todo tanggi sa karumaldumal na krimen. Gagamutin lang daw sana nila ang kanilang nanay matapos umanong sa pian ng kakambal niya raw na buhaya. Siyako nagtaka ni ako kung bakit gano'n ang ano nalaman ko lang dyan namatay na siya. Yes, nasabi na sa niyo, tulungan niyo ako dito. Pero ang pulisya, pinabulaanan ng humanoy nangyaring kanibalisim. Kasi hindi may maging term na mayroon daw itong laping o di kaya ay tawag uh, dito yung kambal. May kambal nang nabuhaya ang hmm. kanilang nanay. Hmm. So that time, sinabi, sinapian daw siya ng kanyang kambal. So ginamit nila yung kutsara sa pag -ini, ninit lang kutsara sa pugon hmm. at inilagay sa dibdib -dib at liig ng kanyang nanay para daw maalis yung kambal. Ang asawa naman ng biktima, wala na raw nagawa para pigilan ang kanyang mga anak. Kung minsan parang nakatatakot yung mga kwamba, mga aksyon nila. Sinampana ng kasong pariside ang magkakapatid. Damay na rin ang kanilang ama. Ian Cruz sa Katutok, 24 Oras.